Kami po ay natutuwa para kay Ai Ai de las Alas dahil napabilang po ang kanyang pangalan sa isang listahan ng mga komedyanteng lalaki at babae na sumikat nang hindi daw po nanglalait. Yung nangyari kay Nikko Natividad, nag-post po siya tungkol dun sa napakatinding isyong kinapapalooban ngayon ni Vice Ganda at saka ni Axel. Kasi kami po ay natutuwa para kay Ai Ai de las Alas, ang ating comedy concert queen, dahil napabilang po ang kanyang pangalan sa isang uh, listahan ng mga, yung sa F B page ng Pinoy History.
Oo.
Oo.
Ito yon. Dito po ay pinili ang mga komedyanteng lalaki at babae na sumikat, nagtagumpay, nang hindi daw po nanglalait, hindi rin namimintas,
Hmm.
Oo.
at hindi nang babastos ng kahit sino. Ang nasa listahan, ang uh, namayapa pong si Tito Dolphy, yung mga namayapa na, Tito Dolphy, Tito Babalu, Uh, tapos Rene
Oo, si oo. Oo, si Chiquito. Rene
Aba, ang
Requiestas, di ba? At
Requiestas, oo.
gagaling.
sa mga buhay naman po ang kasama Vic Sotto, Michael V, Roderick Paulate, at Ai Ai de las Alas.
Roderick.
Di ba naman,
Ay, oo.
Oo.
napakalaking bagay para kay Ai Ai ito, di ba?
Yes.
Mapasama ka sa listahan na yan, kasama ka na sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino.
Oo.
Pinoy History F B page. Ayan. Ano masasabi mo doon?
Galing. Naku, naka, nakakatuwa kasi yung category nila na, na mga komedyanteng hindi nananakit ng mga ano, hindi nanlalait ng kapwa, nakakapagpatawa.
Hindi nanlait ng kapwa para lang magpatawa.
Napakaganda nun kasi napakalinis.
Mm-mm.
Malinis at pinahalagahan ng propesyon.
Kahit pa sinasabi ng marami na kesyo, slapstick, kaya ano pa sabihin nila, wala pa rin yung tuwirang panlalait at anumang makasasakit sa kanilang kapwa.
Mm.
Oo, tama.
Yes.
Pero napahalakhak nila
Ay,
Mahirap yun.
ang buong bayan, di ba?
oo.
Ano
Palaging
Yun ang mahirap.
masasabi mo?
palaging box office ang kanilang mga pelikula.
Mm-mm. Ano masasabi mo? Nakasama si Ai Ai de las Alas sa hilera ng mga komedyanteng nagtagumpay na hindi nanlalait ng kapwa.
Siguro ano talaga niya ni Ai Ai, parang ibig sabihin, ipasama ka doon sa mga batikang komedyante. Siyempre, very proud si Ai Ai, si Ai Ai de las Alas, oo.
Oo. Kasi ang maganda kay Ai Ai de las Alas, hindi siya nanlalait ng kahit sino. Ang unang-una niya na ano ay ang kanya sarili, di ba?
Oo.
Napakaganda, no?
Laging ganon. Unang-una niyang pinapansin, ini-small niya, nilalait niya yung sarili niya.
Nilalait niya.
Ako po'y natutuwa dahil nandito kayo ngayong gabi. Salamat po sa oras. Kung ako ngayon tatanungin, ba't ako nandito? Bakit nga ba ako nandito? Eh, siya
Ewan ko ba?
Oo.
ang star of the show.
Ah, ewan ko ba ba't yung pinagtsatsagaan ako pinanonood?
Oo.
Mga ganun si
Oo, mga gano'n siya.
Eh, wala naman kayo napapala dito, di ba? Kapag ganon, ang sarili na, ang inilalaglag, halakhakan talaga ang kalalabasan niyan,
Ay, oo.
At saka napaka-safe nun kasi wala kang masasaktang damdamin ng manonood mo.
di ba? Mm.
At saka tapos sasabihin niya kaya na sa show niya na, o ano, siyempre ka ako lang ang may half moon na mukha.
Totoo, totoo yan.
<laughs> Mm, maganunin yan, oo.
Oo, totoo yan. Unang-una po niyang uh, pinipintasan, sabihin na natin, at inilalaglag talaga ay ang kanyang sarili.
Oo.
Pinaka-safe na yon eh, di ba?
Yes.
At dahil nababanggit na po natin ang mga komedyante, nais lang po naming magbigay ng ilang opinion tungkol doon sa pambabash na ginagawa ngayon kay Vice Ganda. Kasi po, parang nalalahat po eh ang mga hosts ng comedy bar. Ako po mismo ang makapagpapatunay na totoo na bardagulan po ang labanan sa mga comedy bar. Pero ang marami po sa kanila pag humaharap sa telebisyon, iniiwan yung klase ng comedy dyan sa mga bar para humarap sa telebisyon. Romel, ayokong humalo ka sa pagbibigay ng opinion kasi ang nanay mo ang pag-uusapan natin dito. Basta makinig ka lang at
Oo.
Yes po.
kung gusto mo talaga na may masabi sa bandang huli.
Sige po.
Okay.
Tama, oo.
Wendell, kami po ay uh, laman ng mga comedy bar at nakikita po namin at nasasaksihan namin kung paano talaga ang labanan dyan sa entablado.
Oo, lalo na ikaw, noong unang panahon na yung mga Tuesday Club.
Di ba? Oo, grupo kami, di ba?
Oo, grupo kayo, oo.
At saka kabisado na natin yung brand ng comedy nila. At kapag nagpunta po tayo ng comedy bar, dapat ay handa po tayo sa kung ano mang kalalabasan ng mga binabato nila ng mga jokes, ganun po.
Oo, tama, oo.
Pero Kapag sinasabi po kasi na basura ang klase ng comedy nitong si uh, Vice Ganda ay sinasabi, palibhasa galing ka sa comedy bar. Masakit po yun sa loob ng ibang mga komedyante na nanggaling at nagtatrabaho pa rin po hanggang ngayon sa mga comedy bar. Hindi naman po lahat ay ganon. Kung sa palagay ninyo ay basura ang ginagawang pagpapatawa ni Vice Ganda, huwag po nating lahatin, huwag generalized kasi masasaktan naman sila, di ba?
Tama, oo. Oo. Alam mo, naalala ko nga noon nung pumupunta pa tayo sa comedy bar, lalo na si Chocolate, di ba? Oo, sumalangit ka, sasabihin niya, ah, kayo, nandito kayo sa comedy bar, alam niyo na ang pinapasok niyo sa comedy bar.
Sumalangit nawa.
Lahat ng jokes nandito, huwag kayo mapipikon.
Oo.
Gumagano sa, pero pagka nasa television siya, hindi yan sina, wala.
Wala.
Hindi yan sinasabi, wa, oo.
Oo, oo. Alam niya yung tamang panahon at tamang pananalita.
Oo.
Meron pa silang mga sinasabi na, oh, may kasama po kayo mga bata. Hindi po ito Jollibee, ha?
Oo.
Meron din na, oh, eh kung puro papuri po ang gusto niyo marinig dito, eh sa simbahan na lang po tayo magpunta.
Tama, oo.
Ganon. Ganyan po sa comedy bar. Bardagulan po talaga sa isang pagtatangka na ang mga nagpupunta po doon ay mapahalakak nila kahit sa loob lamang po ng ilang oras. Yun po yun.
Oo, tama, oo.
Diba? Ako nakakasama ko ang mga comedy bar hosts sa iba't ibang bansa na pinagsushowan. Ang namayapang si Chocolate, putok na putok, walang ganyan. Si Eric Nicolas at saka itong si Toko.
Dito ko, oo.
Ay naku, panalong panalo po. Pero maganda po ang kanilang batuhan ng pagkukomedya. Kaya nasasaktan po, hindi naman po lahat ng mga nagtatrabaho sa comedy bar ay basura ang kanilang pagpapatawa at ang kanilang mga biro.
Oo, tama.
Total, ito na ang pinag-uusapan natin. Okay, linawin natin, huwag po nating lahatin. Meron lamang pong iba na maaaring ganon, pero hindi po silang lahat. Yun. Gusto ko lang ano, pansinin yung nangyari kay Nikko Natividad, dating miyembro ng
Tama, oo. Oo.
Hashtag.
Hashtag.
Hashtag. Um, nagsalita po siya, nagpost po siya tungkol dun sa napakatinding isyong kinapapalooban ngayon ni Vice Ganda at saka ni Axel at ni Christine. Hindi lang naman si Nico ang nagano, buong bayan naman ang kumalaban talaga, di ba?
Nico. Si Nico, oo.
At, at iba pang mga personalidad.
Oo.
Oo, iba pang mga personalidad na hindi din po sumang-ayon sa ginawa ni Vice Ganda. Pero bakit itong si Nikko Natividad, kung personally naman ng mga tao na kumakampi kay Vice ay gano'n na lamang?
Ay, oo, grabe.
Ang dali-dali niyo po na magsabi na, Nikko Natividad, kapag nalaman ni Coco Martin yung ginawa mo na yan, kaibigan niya si Meme Vice, baka mawala ka na sa Batang Quiapo.
Oo.
Ako mismo, di ba? Meron silang sigaw ng boycott, di ba?
Oo.
I-boycott si Cristy Fermin dahil lagi na lang pinag-iinitan si Meme Vice.
Oo.
Nanonood naman sila ng Cristy Fermin mm. at saka ng S N N.
Tama.
Hindi po ganun, huwag kayo nananakot. Unang-una, huwag niyong ginagawa yon dahil yung mga pinananawagan nyo, katulad ni Coco Martin, ang T V five, ang iba pang mga personalidad na merong programa sa ibang istasyon, hindi po mga tanga, hindi po mga bobo yung kinakalampag nyo para pakinggan kayo nang wala naman silang kinalaman sa issue na ikinakabit nyo. Totoo. Dapat hindi ganon, di ba?
Oo, tama. Mm.
Kung kayo po ay kumakampi kay Vice Ganda, ipagtanggol nyo po. Pero huwag yung meron pa kayong ituturo, ituturo na kung sino-sinong tao,
Damay.
Oo.
magdadamay kayo. Huwag kayong turo ng turo, baka kayo manuno, di ba?
Yeah.
Oo, tama, oo.
Yung kay Nikko Natividad, ano katwiran mo doon?
Alam mo, eh, parang nung una-una ko nabasa yung post niya, tapos diba tinanggal niya. Tapos nag-post siya ulit at kahapon o nung naduwag, oo.
Kasi naduwag ka, sabi, binura mo agad. Oo.
Oo, pa, pero sa tingin ko parang yung mayroon siyang ano, naranasan din na papahiya sa sarili.
Yun naman ang sinabi niya, di ba?
Oo.
Malinaw naman.
Oo.
Ang, dito pwede ka nang magbigay ng opinion, tapos na tayo sa comedy bar
Oo.
Sa comedy
Yes.
issue.
bar, oo.
Yun naman ang sinabi niya, kapag ako po ba ay inilabas ko yung pag-iyak ko na naranasan ko, magbabago po ba ang pananaw niyo sa akin?
Mm.
Oh.
At saka, hindi po ba kahit sa kapamilya, kahit sa mga kaibigan, kapag sumusobra na ay tinatapik natin. At totoong totoo yun.
Tama yun,
Correct.
Di ba?
oo.
Totoong totoo yun.
Oo.
Kapag lumalabis na, kinakalos po natin.
Oo.
Yun lang naman ang punto ni Nico, di ba?
Correct.
Oo.
Pero bakit siya pinag-iinitan? Isa lang ang nakaligtaan ni Nico dito, na siya ay produkto ng Showtime. Na siya ay
Yun.
Yun, oo.
miyembro ng hashtags, di ba?
Hashtag. At sana lagi natin i-consider bakit si Nico, na dating sinasabing kaibigan ni Vice Ganda, ang siyang kumontra.
Mm. Ang siyang kumontra.
Dapat iniisip po natin, talagang merong pinagdaanan din yung tao na gusto niyang i-share na sana madoktor, ano yun, magamot, magamot pa sana.
Oo.
Ah, ah.
Pero dahil sa kinokontra nyo at pinagkakampi-kampihan nyo ngayon si Nico Natividad, kawawa naman.
Binabash. Mm-mm.
Na parang nagsabi lang naman ako ng ano, ng
Binabash.
Oo.
Emosyon ko.
emosyon ko na naranasan ko.
Ng aking, oo, nagsabi lang naman ako ng totoo sa puso ko.
Tama.
At saka sabi nga niya, hindi po ako ang nagtanggal ng kusa sa aking post.
Mm.
Mm.
Ipinatanggal po ng management ko. Kasi ang ano-ano, duwag ka, wala kang utang na loob, galing ka sa Showtime, pero kinontra mo pa si Meme Vice at ang programa.
Oo.
Parang ganon. Kaya ang sabi niya, naglabas lang po ako ng aking saloobin.
Mm-mm.
Yun ang talagang nararamdaman ko. Naawa ako talaga doon sa dalawang contestants.
Oo.
Oo, di ba?
Masama na bang magsalita ngayon?
Kaya nga eh.
Masama na bang sumigaw ng kung ano ang ating nararamdaman?
Oo. At saka nung napanood siguro ni Nico yun, ibig sabihin doon, nakarelate siya sa
Oo.
Yun mismo, mismo.
nangyari doon sa dalawa. Kaya nagkapagsalita siya.
Oo.
Mm.
Kaya nga sabi niya, kung ilalabas ba niya, yung iniyakan din niya, nakaranasan niya, magbabago ba ang pagtingin niyo sa akin?
Oo.
Parang ganon.
Tama, oo.
Yes.
Huwag, huwag ganon. Kung talagang mahal ninyo ang inyong idolo, kayo pa nga dapat eh, ang magsasabi na, Meme Vice, parang sobra na yata yon, baka pwede namang bawasan. O kaya,
Correct.
Tama, mm.
Meme Vice, ang galing-galing mo at karapatan niyo yon na magsabi, ang galing-galing ni Vice Ganda dahil idolo niyo siya at nasisiyahan din ang manonood.
Mm.
Oo.
Karapatan niyo yon, walang pipigil sa inyo. Pero para yung sobra-sobra na ay gagawin pa rin nating tama, ay hindi pwede. Maraming kokontra talaga sa inyo.
Oo. Sana lumugar tayo sa kung mali, doon po tayo sabihin natin na mali yan. Pag tama naman, purihin. Pero yung mali na gagawin natin tama,
Ay, oo.
Oo.
para mas marami tayong aalma sa ganung pa.
Sabi nga ng isang vlogger na abogado, si Attorney Randolph Libayan, lahat may pagkakasala, ikaw lang, Vice Ganda, ang malinis na malinis.
Oo. Mm.
Oh.
Ay, oo.
Alam mo naman si Attorney Libayan kung magsalita, diretso.
Diretso din, oo.
At kung legalidad ang pag-uusapan, tinututukan ko siya.
Oo.
Nakaano sa kanya talaga, nakasubscribe ako.
Oo nga.
At saka kay, syempre, kay Attorney Rene, di ba?
Oo.
Oo.
Isa din yun. Talagang, alam mo, tutok lahat eh.
Oo.
Kasi nung sinabi kasi ni Vice na ma- madidemanda ka niya, ano yung kadimandemanda doon?
Oh, anong kadima-demanda doon?
Yun.
Oo.
Liwanagin mo.
Oo.
Walang kadima-demanda. Ang layo-layo. Sabi niya,
Oo.
Ah, kaya nga eh.
hindi ka dapat nagsasalita ng ganon. Ilabas mo ang pruweba.
Yeah.
Sabi niya, yun ang sinabi ni Attorney Libayan.
Oo.
Kaya pagdating sa legalidad, doon po tayo maniwala sa may alam. Tapos na abogasya, nag-masters, at ito po talaga ang kanilang, kumbaga sa showbiz ay one oh one.
Mm. Ay, oo.
Correct.
Yan ang kanilang, kumbaga, eh, expertise.
Oo, at pangkabuhayan talaga nila ito.
Oo. At saka, at saka
Oo.
Diba?
ina-explain talaga nila mabuti yun, oo.
Oo, napakalinaw ng kanyang explanation.
Ina-explain, tama, oo.
Yun.
Mo, di ba?
Tama, oo.
Napakalayo, sabi niya gano'n. Wala, ni hindi nga nagtangka, parang gano'n.
Correct.
Mm.
Yun yun. Ito po ay isang issue na siguro ay pag-uusapan pa rin. Lalo pa sa mga panahong ito ay uh, ibinabalik na naman po sa TikTok at sa iba pang mga uh, social media sites yung mga nakaraan, katulad yung may hahalikan si Vice na pinigil siya ni Nabong Navarro.
Social media. Mm-hmm.
Di ba, hahalikan niya yung sa kanila ni Ion Perez kung saan po nagkaroon ng uh, problema ang Showtime at nagkaroon ng suspension.
Oo, oo, meron. Mm.
Yung uh, ano pa ba yun?
Show niya sa abroad, na meron siyang parang Ambang hihipuan, oo, may ganon.
Oo, yun. Oo. Ah, ah, bumabalik po eh. Kumbaga, sabi nga ng mga abogado, kapag nagpunta po tayo sa husgado, sa korte, kailangang malinis ang ating mga kamay. Yun ang kanilang malinaw na sinasabi.
Tama.
So ito po, hindi masamang magsalita, hindi masamang magbigay ng opinyon. Ito po ay usapin ng bayan. At uh, kapag nagbibigay po ng reaksyon ang mga tao, huwag ninyong binabash. Di ba?
Oo.
Sobra.
At saka lahat ng mga tao, lahat ano, kasali dito kasi usapin na, sa buong mundo na ito nang nag-uusap eh.
Huwag naman buong mundo, <laughs> buong bayan. Di ba?
Buong Pilipinas.
Oo.
Uh, buong Pilipinas.
Hindi kasi pati yung mga nasa abroad, di ba?
Sa abroad.
Nagko-comment din doon, mga O F W, kababayan natin Pilipino.
Mga kababayan natin, mga O F W lalo na.
Oo.
Eh, kasi nga, hindi sila sanay sa ganyan. Di
Tama.
Correct.
ba?
Oo.
Hindi sila sanay sa mga, yung, tsaka contestant sila ah. Di ba dapat hindi nila pinakikialaman ang naratibo ng mga guest nila?
Isa pa yun.
Tama, oo.
Ayan, marami rin nagko-comment dyan.
Oo, ang panauhin po, kahit sa bahay, nirerespeto.
Kasi, correct. At lalo na sa mga itong topic na napakaselan, habang pinagdadaanan mo kasi at kinikwento mo, binabalikan mo yung nakaraan.
Di ba? Totoo yun,
Na kung,
Oo.
mahapdi yun sa puso.
yes. Correct.
Naratibo nila yun. Wala dapat karapatan ang mga host na manghimasok. Dapat yung dalawang tao lang, si Axel lang at saka si Christine, sila lang yung nakaranas. Hindi totoo na yung sinasabi ng mga nakapalibot. Wala naman kayo sa kwadro. Nasa labas kayo, nakatanaw lang.
Totoo.
Di ba?
Oo, nanonood din,
Correct.
Yun yun.
oo.
Ako'y awang-awa kay Christine, doon sa nakasalampak siya na ginawa niyo akong sinungaling.
Oo nga.
Ay, oo.
Hindi kaya ng konsensya ko na magsinungaling. Wag, nako. Ay nako, basta.
Grabe, mahaba itong kwentuhan na ito.
Oo, mahaba pa ito. Ito, ya, kami po'y nagbigay lamang ng aming opinion.
Hindi nagsisisi si Vice Ganda sa pagtawag sa Searchy na It's Showtime. Sinabi ni Vice Ganda na hindi niya balak na humingi ng tawad sa It's Showtime na si Axel, na tinawag ng host ng palabas na sinasabing halikan ang naghahanap kay Christine sa pisngi nang hindi humihiling ng kanyang pahintulot. Ang insidente ay nangyari nito lamang ikatatlumput isa ng Mayo na yugto ng segment na Especially for You, ng It's Showtime. Lumapit si Axel kay Christine, na nakataas na ang braso upang mahawakan ang kamay ni Christine, pagkatapos ay sumandal si Axel sa kanya, na tila sa isang pagtatangka na hahalikan nito si Christine sa pisngi, ngunit iniiwasan ni Christine ang naging kilos ni Axel. "Hoy, di pwede, yon. Masama iyon. Hindi mo dapat ginawa iyon. Humihingi ka ng pahintulot," sinabi ni Vice Ganda kay Axel, "alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? Hindi ka pwedeng nagnanakaw ng halik." Si Axel, sa pamamagitan ng isang video sa kanyang TikTok account ay nagbigay ng statement, pagkatapos ay ipinaliwanag niya na hindi niya hahalikan o wala sa isip niya na halikan si Christine, but he was only trying to bump shoulders like what guys usually do after a handshake to Christine. Nilinaw din ni Christine sa isang hiwalay na video na hindi siya hahalikan ni Axel ngunit sa halip ay sumandal na yakapin siya. Pinasalamatan din niya ang mga host para sa kanilang pag-aalala, and she also apologized to Axel for the bashing aimed at him matapos ang nangyaring insidente. Matapos nga ang naging statements ni na Axel at Christine ay sinabi ni Vice Ganda sa kanyang ex-page na hindi din siya umano ng paumanhin kay Axel base sa kanyang naging reaksyon. The comedian further noted that he thought Christine felt violated, which was the reason he called Axel out. Samantala ay muling nakausap ni na Vice Ganda si Christine. Sa kanilang pakikipag-usap kay Christine, sinabi ni Vice na inamin niya na naramdaman niya ang off sa kilos ni Axel.
Binigyang diin din ni Vice Ganda na karapatan ng bawat babae na tanggihan o ipahayag ang kanyang sarili tuwing naramdaman niyang nilabag siya ng isang kilos. Nabanggit din niya na tinawag nila si Axel upang protektahan si Christine. Gayunpaman, nagbigay ng apil si Vice Ganda sa mga netizens na ihinto ang bashing kay Christine at Axel. Idinagdag ng host ng T V na nauunawaan ni Axel ang sitwasyon at natutunan mula rito.